Hello, what's up guys? So ayun, for my today's video ay may gagawin tayo. O ayan, magre-reband ako ngayon ng aking buhok, magdi-D I Y. So since magtitipid tayo ngayon, kaya ako na lang ang gagawa kung ano man ang mangyari sa buhok ko, okay lang. At syempre, meron din akong plancha dito. O ayan, nakita nyo ba yung plancha na yan? Napakatagal ng plancha yan na nabili ko noong two thousand one pa. O ayan, buo pa, magagamit ko pa. O pwede na yan. At syempre, meron din ako ditong blower na gagamitin mamaya. At ito, o ito. Yan, tapos syempre, meron ako ditong hair mask moisturizing na gagamitin. So, yun lang. At nakita nyo naman, oh, ang hair ko, oh, pak, oh, diba? O, tara, umpisa na natin ngayon ay sashampuhin ko ang aking buhok. O, tara na.
O, ayan, ang gagamitin ko nga pala dyan, yung Bremod na shampoo na pa-freebies nila sa nabili kong pang-reband. O, ayun. Siyempre, kailangan ko kasing maigi.
Na-shampoo ko na ang aking buhok. Then, blower ko na siya ngayon. O, diba?
O, ayan nga, ibo-blower ko na ang aking buhok. O, kailangan dyan, tuyong-tuyo para maganda ang pagkakalagay natin sa gamot. So, yun, blower lang natin. At syempre, kailangan natin minsan magtipid. Mag-D I Y na lang tayo para hindi masyado magastos. Yung gamot lang ang bibilin.
So, ito na yung aking buhok. Oh, nung ma-blower ko. Uy, napakaganda man naman Bremod na shampoo na shiny sa buhok. Oh, oh, yan pa. Ngayon ay lalagyan na natin siya ng gamot. Siyempre, kailangan natin ng mga ipit. So, yun.
So, heto nga't mag-uumpisa na ako. Iyan nga pala yung number one na gagamitin ko. Ayan, naglagay ako. Nagtansya-tansya lang ng lagay. Tapos, syempre, pinortion ko yung buhok ko. At naglagay din ako ng plastic na yan na ginupit ko kanina para hindi malagyan yung bato ko. O, ayan, nagsimula na nga pala ako maglagay. O, ganyan lang. Lagay-lagay lang tayo ng paunti-unti hanggang sa malagyan natin ang ating buong buhok na yan. O, diba? Mas nakakatipid talaga pag nag-D I Y.
So, ayan, nalagyan ko ng lahat. Then, rest tayo ng twenty-five minutes to thirty minutes. Yan. Tapos, wawash na ulit natin. Okay? So, ayan. Pwede ko nang banlawan yan.
Heto nga't pagkatapos ng thirty minutes, so ayan, binanlawan ko na ang aking buhok. O kailangan walang matitirang gamot dyan. Kailangan banlaw na banlaw talaga para hindi kumate ang buhok mo o hindi ma-irritate. So ayun, tapos na, pinunasan ko na at heto na.
Oh, so ayan, nabanlawan ko na ulit ang aking buhok. At syempre, patutuyuin natin to ng blower. O, yun.
At heto, ibo-blower ko na ulit ang aking buhok. O ayan, kailangan maging tuyong-tuyo yan.
Ayan, palagay niyo.
O, diba? Hmm.
<laughs>
Mahirap man gawin, pero nakakasatisfy naman sa sarili. At least, hindi magastos at medyo nakatipid lang. Ayun nga lang, masakit sa braso pagpa-plancha at pagbo-blower. Pero ayos lang at worth it naman. O, diba?
So, ayan. Ayan ang first coating ko. O, ayan. Palagay nyo. <laughs> Tumalab ba sa buhok ko yung gamot. O, ayan. Ngayon, magpa-plancha na ako ng buhok.
O, heto, de syempre, kailangan nating i-portion ulit ang ating buhok. Kinalahati ko yan at ah, kailangan pag nagplantsa ay yung manipis lang muna sa umpisa. O, ayan. O, diba? Kahit mainit yan, nagkanda paso-paso ako dyan, ayos lang. At nakatipid naman ako ng malaki. O, diba? Gamot nga lang ang binili ko dyan. At eto, pagkandahirap-hirap, ayos lang yan. Masasatisfied ka rin pagkatapos niyan. O, diba? Sana maganda kalabasan ng aking pagpaplantsa. O, iyon, tingnan mo niya. Kita niyo naman, ah, talaga kailangan pulido at kung ikaw ang gagawa, magagawa mo lahat ng gusto mong plantsa sa sarili mo. Hindi katulad na pag ikay nagpa-reband, limitado lang yung plantsa at kung ano lang yung plantsang ginawa nila. So, ganun lang ang ginagawa nila. O, yun. Eto nga at malapit na akong matapos. Syempre, kailangan talaga kung todo ang plantsa dyan. At ito nga palang plantsa.
So, iyan ay antig na.
Dalawang dekada na ang nakalipas, pero ayun, nagagamit pa rin. O, diba? Maayos pa. So, iyon lang. Nakita nyo naman at matatapos na ako.
Ayan, tapos na ako sa first coating. O, ayan yung plancha ko. O, look! Tapos, eto ngayon ang ilalagay ko. Number two na. O, diba? Napakadali lang pala. Matagal lang ang magplancha. So, yun lang. Pisahan ko na to.
So, heto na nga, tinuumpisahan ko na ang pangalawang paglalagay ko ng gamot. O, ayan. O, diba? Dahan-dahan lang. O, yon, sariling sikap talaga ang kailangan natin. O, ayan. Nung pagdating nga sa harap, hindi ko na ginamitan ng uh, suklay. Kinamay ko na lang. O, ayun. Minekos-mekos ko sa buhok ko. So, ayun. Tap
So, ayan. Nalagyan ko na ng pangalawang coat. O, ayan. fifteen minutes lang yan. Tapos, babanlawan na. So, yun na.
At heto na nga ang pinakahuling banlaw kong gagawin. O ayan, ginamitan ko nga pala yan ng hair mask moisturizing para maganda at malambot sa buhok ko. Ayan, kailangan nating banlaw na banlaw yan para hindi makate sa ulo pagkatapos ng pagre-reband. O, yun.
So, ayan. Last part na tayo, mga mesas. O, yun. Siyempre, anong gagawin ko ngayon? Magbo-blower ulit at magpa-plancha. So, yun na lang. At tapos na.
Ito na nga tayo sa ating last part. O, ayan, blower ulit at pagpapatuyo ng buhok, syempre. At nakita nyo naman ang aking damit dyan. O, ayan, basang-basa na. At pagkatapos, at kung natuyo na yan, syempre, konting suklay at umpisa na ulit ang pagpaplantsa. O, ayan, ito na ang pinaka-final natin na yan. Kailangan ng maayos at dahan-dahang pagpaplantsa, syempre, para maganda ang kalabasan ng ating hair. O, diba? Napakatipid na mag-D I Y. Nakakapagod nga lang pero mas nakakamura ka na rin. O, so iyon lang, kung marunong ka naman, gawin mo na. Basta meron ka lang na plancha ng buhok at meron kang blower. So yun. At syempre, bibili ka syempre ng gamot na pang reband. So ayan, tapos na nga ang aking buhok. O, makikita nyo ang final look. Pak!
So, ayan na ang aking finished product. Oh, bonggacious, diba? Oh, daig mo pa nagpasalon. So, <laughs> ayan lang. Maraming salamat.